Hello sa inyo mga kasari, magandang hapon po sa inyong lahat. So ang topic po natin for today's video ay about sa GCash. So ano nga ba ang ano ng GCash natin ngayon dito sa Sari-Sari Store? Gaano nga ba kahalaga ngayon ng GCash dito sa tindahan? At gaano nga ba ito nakakatulong sa atin? At ano na nga ba ang napundar natin dahil sa pag-GCash natin dito sa tindahan? Simula nung tayo ay nag-GCash, ano nga ba yung mga nabili natin? So, yan po ang ating topic, topic, topic for today's video. So, una sa lahat guys, nung nag- nag-start akong mag-GCash, doon tayo nagkaroon ng madaming opportunities. Doon tayo nagkaroon ng madaming opportunities para mas madagdagan pa yung kita natin nung nagkaroon po ng GCash dito sa Sari-Sari Store. Noon kasi hindi ko kasi alam ang GCash. Hindi ko alam yung kalakaran ng GCash. Hindi ko talaga alam at all kung anong meron sa GCash. So, inaral ko siya at ayun, idinagdag ko dito sa Sari-Sari Store. So, tayo ay nagkaroon ng, pwede sila ditong magbayad yung mga customer ng bill nila sa kuryente at tubig. Siyempre, may charge yun. Naglo-load din tayo, tapos meron din cash in, cash out. Kaya nadagdagan talaga yung income ng sari-sari store ng dahil sa GCash. So, ano-ano na nga ba ang napundar ko sa loob ng magtatatlong taon na ako ay nag-GCash dito sa sari-sari store? So, isinulat ko mga kasari, yung iba is hindi ko na po isinama dito kasi hindi ko na maalala. Pero sobrang dami na pong naipundar ng GCash po natin. So, ang una sa lahat, ang pinakaunang napundar po ng ating GCash is yung ating washing machine na may dryer. Ito po kasi, biglaan lang eh. Uh, kinuha ko siya ng hulugan pero tapos ko na siya. Ang uh, pinangbayad ko ay galing sa GCash. So, kinuha ko siya sa Home Credit. So, kinuha ko siya for nine months at natapos ko lang siya ng three months. Minadali ko yung pag-ano kasi noon time na yun talaga guys, hirap na hirap na akong maglaba gamit ang kamay ko, yung kusot. So, sabi ko, kuha na lang ako ng ano, ng hulugan. Kaya ko namang bayaran at responsableng ano naman ako, mangungutang. So, sabi ko, tapusin ko na lang siya ng mabilis. So, ang ginamit ko guys, yung tubo ng GCash, doon ako kumukuha every month pangbayad.
Mais, money, mais.
May dumaan lang guys na nagtitinda ng mani at mais. So, kapag medyo malaki yung kita ng ating GCash, dinodoble at triple ko yung hulog. Kaya within three months, natapos ko yung washing machine. Kaya pundar po siya ng GCash. Second na napundar ng GCash is yung pag pangpakabit po natin ng kuryente.
So, dun po natin kinuha lahat ng payment ng gastos natin. Umabot po ng twenty-five thousand yung pagpapakabit po natin ng kuryente na kinuha ko lang po sa GCash. Kaya po yung GCash natin na hindi po lumaki-laki, ng sobrang laki ang puhunan natin kasi ginagamit po natin siya para sa, ito nga, mga napundar natin, gaya nga nung pinakamalaki nating nakuha sa GCash is yung pinampakabit po natin ng kuryente. Ano yun?
Pamintang durog meron kayo, te?
Durog na durog?
Oo.
So, ayun po mga kasari, meron lamang pong bumili. At yun nga yung pinakamalaki nating nakuha sa GCash, yung pangpakabit po natin ng kuryente. At ngayon po, ilang months na po tayong nagbabayad ng sarili nating bill sa kuryente. Mga four months na yata yung, yata tayo nagbabayad ng sarili natin na hindi na tayo nagsishare sa parents natin. So, ayun, ah, napakalaking tulong din yun sa kanila kasi nalalaman namin yung konsumo ko, nalalaman namin yung konsumo nila kung magkano. Walang dayaan na, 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 na nangyayari. So, yun po yun. So, third na napundar po ng GCash is yung pad. Yung parang tablet na ginagamit ni partner, yung Honor Pad na worth twenty-two thousand. At ayun po, still ano pa rin, nagbabayad pa rin kami, two months na lang po. nine months din po siya, kinuha namin ng nine months home credit, pero kinukuha po namin yung pambayad sa GCash. So, ayun po mga kasari, two months na lang tapos na yung Honor Pad. At maganda naman yung quality nun, kaya ayun, ox na ox, katas ng GCash. So, napakarami na talaga napundar ng GCash, napakalaking tulong. Yung Honor Pad naman na yun, kapag nagka-baby kami ni partner, magagamit yun ng bata hanggang sa paglaki. Kasi matibay siya at hanggang ngayon, quality pa rin, walang gasgas. Talagang iniingatan namin yung pad para nga in the future, magagamit ng ano namin, ng magiging anak namin soon. So, ayun nga. At ang pang-apat na napundar ng GCash is yung helmet ko. Siyempre guys, di ba nagmumotor, kailangan ng maganda at safe tayo, di ba? Magandang quality ng helmet. Kaya kumuha ako ng Evo helmet. So, tapos na din po yun. Don't worry. Tapos na po yung hulugan. So, worth four thousand pesos. Inisang hulog ko na, na lang din. Isang hulog lang, unang bayaran, finish agad. Kasi yung pambayad nun mga kasari, kinuha din po natin sa GCash. So, ganun po kalaki talaga ang kinikita ng GCash. Marami po talaga tayong mapupundar kapag naiipon natin yung kita ng GCash. Lalo na guys kung hindi ako nagpundar ng mga yan, 'di ba?
Malaki na sana yung laman ng GCash lalo. So, pero okay lang naman yun mga kasari. At least kumikita yung GCash, may GCash pa rin tayo at meron tayong mga napundar dahil sa GCash. So, yun po yung mga napundar po mga kasari ng GCash. Hindi ko na isasama yung iba na mga small thing lang naman na pinagbibili, pinagbibili namin gamit ang kita ng GCash. So, ayun guys, napakalaking tulong ng GCash. Simula na nagka-GCash ako, kami ni partner dito sa sari-sari store kasi nga another source of income siya eh. Minsan nga nadating yung point na mas malakas pa or mas malaki pa ang kita ng GCash kesa sa sari-sari store. Kaya talaga pang backup talaga yung GCash eh. Alam nyo kapag, ah, merong nagpa-cash in or cash out ng biglang malaki, for example, ah, twenty thousand, may linis na kita na kayo doon na four hundred pesos sa twenty thousand. Kapag meron lang naman, minsan lang naman may mag-ano ng twenty thousand dito sa lugar namin kasi, mm, ah, most of the time ang kina-cash in, cash out lang naman dito, pinakamalaki na ang five thousand, minsan, paminsan-minsan merong ten K, ganun, pero bihira. Kaya ayun mga kasari, talagang kapag naipon talaga yung kita sa GCash, malaki-laki rin talaga. Minsan, mas malaki pa sa sari-sari store. So, yun lamang po mga kasari ang ating vlog for today. Ang GCash na malaking tulong sa akin at sa sari-sari store ko. And ayun, thankful talaga ako sa app ng, sa app na GCash. Simula nung na-discover siya at ayun nga, nagkaroon na ang karamihan, halos lahat may GCash niya. May GCash na, may GCash na. Minsan nga nagkakaproblema pa ang GCash. So, sana maayos yon. Minsan yung mga maliit lang naman na problem sa GCash. Yung iba kasi talaga kinakabahan na mag-GCash. Pero nga dito, sari-sari store, malakas sana sa kanya ang GCash noon. Pero nag-stop siya kasi nawalan siya ng thirty K pero naibalik naman daw. Kaso ayaw niya na ng stress kaya itinigil niya na yung pag-GCash sa kanilang sari-sari store. Kaya, ah, kapag may naghahanap sa kanya, dito niya tinuturo sa akin. Kaya medyo lumakas yung GCash po natin dito sa tindahan. And super thankful naman ako at kahit papano wala namang anything na nangyayari pa na malala sa aking pag-GCash. Tal- talagang doble ingat lang talaga ako mga kasari. So, yun lamang po mga kasari. Thank you so much for watching and happy selling po sa inyong lahat. Bye guys!